Ayan, good morning mga kamukbang. Ayan, panibagong vlog natin mga kamukbang. Nandito tayo ngayon sa lugar ng Quiapo. Ayan. Ayan yung Quiapo mga kamukbang. So, nandito tayo ngayon mga kamukbang dahil uh, bibili tayo ng bike. Pinag-utusan tayo bibili ng bike. So, mayroon tayong pupuntahan dito mga kamukbang na pinakamura daw na bilihan ng bike. Kaya alamin natin yung pinakamura bili, pinakamurang bilihan ng bike dito mga kamukbang. Kaya tara mga kamukbang, samahan nyo ako. Puntahan natin yung bilihan ng mga bike dito na mura. Kaya let's go.
A few moments later.
So ayan mga kamukbang yung kanilang uh, pwesto. Ayan yung pangalan ng kanilang pwesto at uh, hindi siya mahirap hanapin mga kamukbang. So ayan mga kamukbang, sa ano, along highway lang siya ng uh, Quiapo. Ayan, makikita nyo yung highway mga kamukbang. At uh, malapit siya sa may uh, overpass. Ayan yung overpass mga kamukbang. So hindi siya mahirap hanapin. Ayan, so ito yung mga kamukbang, yung kanilang mga uh, unit ng mga bike, yung mga road bike. Ayan, gaganda, di ba? At may mga pambata sila mga kamukbang, ayan. Yan naman mga kamukbang yung mga pambabae nila mga kamukbang, mga pambata.
Bike shop mga kamukbang, ayan. So mga kamukbang, tingnan nyo yung mga magagandang bike nila mga kamukbang. So at uh, titingnan nyo yung uh, binili ko mga kamukbang. So ayan yung ina-assemble. Ayan. Eh mga kamukbang, yung ina-assemble na yung binibili. So pinag-utosan kasi ako mga kamukbang na bibili ng bike dito. Kaya ito yung nakita ko na pinakamurang bilihan dito mga kamukbang na bike. So siyempre, uh, gusto natin tanungin mga kamukbang yung uh, tao dito, yung mga may-ari nito, kung totoo talaga na ito yung pinakamurang bilihan ng mga bike kamukbang. So sir, uh, sir, excuse me sir, kayo po ba yung may-ari nito sir? Ayan si sir mga kamukbang, siya yung naka-assign dito, siya yung in charge dito sa mga bike shop. So ito daw yung, totoo ba sir, dito yung murang bilihan ng bike sir?
Maraming mura kami dito, boss, pero isa po kami sa pinakamura dito.
So ayan mga kamukbang, marami daw mura dito, pero isa sa pinakamurang bilihan ng bike dito. Kaya mga kamukbang, kung gusto nyong bike na mura at uh, siyempre mabait yung mga tendero dito, punta kayo dito sa bike shop na ito. Ayan yung pangalan ng bike.
Ayan mga kamukbang. At andito sila idol. Ayan, ina-assemble ng mga mga kamukbang, oh. Ayan si ma'am. Pakaway naman ma'am. Ayan si ma'am, oh. Ayan si ma'am, oh. Ayan si ma'am, yung isang uh, magandang tendera di ay ano, may-ari may-ari ng ano dito, may-ari ng bike shop. Ayan, luma, nilayasan na ako. <laughs> Ayan, ayan si Idol. Oh. Kaway ka muna Idol sa mga idol natin. Ayan oh, si Idol. Anong probinsya mo, Idol?
Dito lang po, kaya po.
Ah, taga Quiapo lang daw si Idol. So, ayan, ina-assemble na. So, ayun mga kamukbang, ah, yung mga pinakita ko sa inyo kanina na pesa at mga mabibili dito. Ayan, ah, mahanap nyo dito kung anong accessory ng bike. Ayan, dito mahanap nyo dito mga kamukbang. So, ayun lang yung ating vlog. Maraming salamat sa lahat guys. God bless sa lahat. Bye bye everyone.